Mga Nyors T V, gusto mo ba ng libreng lansones?
Pila ka Dua kilo.
Eto guys, pwede kang tumikim, tikim lang ang libre mga idol. Siyempre kapag bumili ka guys, bumili ka dahil sobrang mura lang, sa halagang sixty pesos per kilo. So enjoy na enjoy mo mga idol kasi sobrang tamis niya at napakasarap. Kaya ito guys, panoorin natin.
May aman na, may aman. Yun, no.
Laki na. one twenty ba yun?
Okay.
Thank you.
Sobrang sarap yan mga idol, yan yung ibos ng mga Ilonggo.
Kaya to, oh.
Ayan guys, no. So sana na-enjoy mo guys yung ating lansones. And uh, thank you for watching and for your support. Magpapaalam na muli si Nyors T V. Have a great day everyone. Bye bye.